Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba ang batas natin ay bulag sa mga taong mayroong kapangyarihan? Nagbibingi-bingihan, nagmamaang-maangan, ang batas sa tulad niyang makasalanan. Para kanino ba
Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Muli, nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador.
nilikha?
At syempre, binabati po natin ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay at tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po.
Taong maraming pera.
At syempre, binabati din po natin ang ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakatutok at sumusubaybay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, sa ating pong bagong mga subscribers na patuloy po na nakikiisa sa ating pinaglalaban para po sa ating mga kababayan na inaapi ng mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan.
O batas, o batas, nasan ka? Tila ba
At syempre, sa ating pagpapatuloy, binabati po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum.
Ng
At syempre, binabati po natin ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung ating mga kapatid sa Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At salamat. At kagabi po ay tayo ay binisita na mahigit 10 nating members dito sa ating Samahang Civilian Anti-Crime. At yun nga, at sila ay nagpahatid ng kanilang suporta. Salamat po sa ating mga kapatid, ano? At sabi nga nila, on any time na sila po ay kailangan natin, kung tayo po ay nalalagay sa alanganin, sila po ay nandyan lamang sa tabi-tabi. Oh, salamat po mga kababayan, at sapagkat napakadelikado po talaga ng ating sitwasyon sapagkat binabangga na po natin dito yung mga malalaking, sabihin na natin, malalaking uri ng mga salot sa ating lipunan, no? Malalaking uri na kung saan ginagamit yung kanilang kapangyarihan, puwersa, 'di ba, pera, para lamang matabunan ang kanilang mga kawalangian gamit yung kanila ding mga alam nyo na, 'di ba? Pero ganun pa man, hindi po tayo natitinag. Kung kaya nilang tinagin ng lahat, ibahin nila si Epifaniolabrador. Ibahin nila sapagkat ito yung uri ng tao na hindi natatakot. Tinatakot ho tayo ng kaso, o lamunin niyo yung kaso nyo, kumaso kayo ng kumaso, pero mamamatay na lang kayo habang buhay, hindi nyo makikita si Epifaniolabrador. Diba? Kaya nga atat na atat sila eh. Sabi ko nga, kahit anong gawin ninyo, si Teves nga, kinasuhan ako ng santambak eh. Ha? Oh, may nagawa ba? Wari.
Na sinasa
O, kung mayroon man dapat kasuhan dito, kayo yun. Diba? Tayo dito, naglalahad lang. Pag naglahad tayo dito ng katotohanan, sasabihin nila, naninira tayo. Diba? Oh, yan naman ang kanilang ano eh. Yan ang kanilang depensa. Pag binubulgar natin dito yung kawalangyaan nila, sasabihin naninira lang. Wala naman dapat sirain sa inyo dahil matagal na kayong sira.
upang
Tapos tatakutin tayo. Maliban na tatakutin ka, napapatayin ka, kakasuhan ka. Sa inyo na yung kaso nyo. Kung gusto nyo, kasuhan nyo ako, tas kayo magpakulong.
maraming pera.
Mas mamabutihin ko pa na lumalaban na hanggang mamatay kaysa makulong ako gamit yung kapangyarihan ng mga maimpluwensya dyan na dapat na sila dapat ang kinukulong, hindi yung mga mahihirap na tulad namin na nagsasalita lamang ng katotohanan para magising ang ating mga kababayan sa mga kawalangyaan at mga sekreto ninyong monkey business.
Para kanino
Estilo na po ng mga mayayaman niya at mga maimpluwensya dito sa ating bansa na kapag sila ay binubulgar, sasabihin nila ganito, ganyan, tatakutin ka pa. Diba? Tatakutin ka pa na condolence daw sa YouTube channel. Bakit? Ito nga yung sinasabi ko, kaya nga hindi tayo natatakot dito na magmura na magmura dahil hindi naman po talaga tayo nag-YouTube para po pampadami lang ng views. Ha? Tamaan na ang tamaan, mag-off man mag-off itong ating YouTube. Importante, nasabi natin dito yung katotohanan. Hindi tayo kagaya ng ibang vloggers dyan. Takot silang mawala yung YouTube nila, kaya ayaw nila magsalita. Kaya tikom yung kanilang mga bibig. Oh, di ba? Ngayon, paano nyo masasabi na views lang ang habol ko? Ha? Di ba? Ay kung takot ako, hindi kayo maririnig sa akin na kahit konti man lang namura dito. Kung meron man mga tulongis dito, kayo yun.
makasalanan?
Tatakutin pa ako.
Ang batas na
Nabuhay nga ako noon na wala pang YouTube channel eh. Di ba? Marunong po ako magtanim ng kamote, marunong po ako magtrabaho, marunong po ako magano. Ngayon, sabi ko nga, kung mawawala man ang channel na to, ay balita ko ho. Itong INC na to, tinatakot ako. Ha? Sabi ko nga, may kausap ako mga pare na tumawag dito at suportado po tayo. At sila man ay hindi papayag at yung iba nating mga kababayan na kukontrolin na naman ng INC itong programa natin. Para ano? Para tabunan yung kasalanan nila. Ba't nila tatabunan? Kasi nga hayag na. Di ba? Takot na takot po sila. Kaya nga pinapatay nila agad yung isang pare na nagmulat, ha, sa kaisipan ng mga tao sa lahat ng panloloko nito ni Felix Manalo. Kaya hindi na po nila pinatagal. Usapan, debate, pinapatay.
Singi ang ating hukuman.
Takot sila eh. Ang galing ng pari na yun. Kung nabubuhay pa lang hanggang ngayon, wala na. Unti-unti at babalik sa dati nila mga reliyon ang mga Katoliko. Sapagkat ang linaw po, pag pinakinggan nyo yung paliwanag ng pari na to, grabe. Lahat ng kasinungalingan, hinayag niya doon ng napakasimple. Di ba? Ginamitan pa nga niya muna ng ano eh, ng common sense. Bago niya ginamit yung Bible. Di ba? Kasi ito namang iglesia kasi magagaling to sa pilosopiya. Yung mga ministro nila dyan, kumbaga, yung kanilang pag-aaral bilang ministro, 80% dyan, parang yung kanilang minamaster dyan, yung pagiging abogado. Na magaling sila tumalikwas.
'Di ba? Tapos, kasi pinakinggan ko yun, kaya pala pinatay si Father anong pangalan nito? Mababanggit po natin dito mga ilang araw, tatalakayin po natin yan kung bakit siya pinapatay ng Iglesia ni Cristo. Dahil katakot-takot po talaga sa lahat po ng mga Katoliko, panoorin niyo po at maliliwanagan po talaga kayo na hindi totoong tayo ni Jesus Christ yung Iglesia ni Manalo, kundi yan ay iglesia talaga ni Manalo na siya mismo ang nagtayo at hindi utos ng Diyos at hindi siya yung nakasaad sa Biblia. Puro kasinungalingan. Ginawa po niya yan para po makapang-akit ng mga tao katulad ni Quiboloy. Iisa po sila ng estilo ni Quiboloy. Kaya nga po, para po hindi sila mabunyag, gumagamit po sila ng puwersa, gumagamit sila ng pera, gumagamit sila ng lakas, gumagamit po sila ng kahit anong paraan para lang hindi mabunyag yung kanilang mga katiwalian. Kaya sabi ko nga, pag napakinggan ninyo, magagaling pala sila talaga tumalikwas ng binabasa. Yung may mga dapat na mga tinatanggal nila yan. Naintindihan ko na ngayon kasi tumutok po ko. No, ang dami nilang mga aral na mali at dito ipapalabas ko po yan isa-isa at papaliwanag po natin sa pamamagitan po mismo. Kaya mga kababayan, buong sambayanan, ito na po yung panahon na malalaman ninyo ang lahat ng kasinungalingan sapagkat bibigyan po natin ng pagkakataon na maipaliwanag dito at hihimay-himayin po natin yung mali. Isa na sa natuklasan ko sa Iglesia ni Cristo, yung banal na hapunan, madaling araw. Ano yun? Sino nagturo nun? Banal na hapunan daw, pero madaling araw ginawa. Hindi ba naman, sabi ko nga, maganda lang simbahan talaga na mga pang-front na lang nila yan para maakit yung mga taong gustong makatungtong, makapasok sa magandang building. Di ba? May mga tao kasing ganun eh, na naaakit dahil sa ganda ng nakikita nila. Hindi sila naaakit sa magandang aral, lalo na kung ito ay talagang kumbaga totohanin nila. Di ba? Eh dito kasi, ang ginagamit pala ng Iglesia ni Cristo, puwersa. Maraming pumapasok dyan para lang may proteksyon kasi nga, impluwensya yung pinapalakas nila, pera. Diba? Kaya sila nagtatalaga, gusto nila na sila yung nasusunod kung sino yung tinatalaga, sino yung judge, sino yung ganito. Kaya ang lakas ng loob ng mga ito pagka nagsasalita yung kahit sino, sabihin, magkaso ka, magkaso ka. Kasi alam nyo, inyo yung judge. Saklaw ninyo lahat, pati pulis, pati lahat. Kaya ang lakas ng loob ninyo, kaya yung laruan, wala kayong pinagkaiba kay Teves. Diba? Oo.
Tatakutin nyo pa ako. Pakialam ko kung maano yung YouTube ko. At least dito, hinayag ko yung katotohanan. At dito din, dahil gusto nyo patigil yung YouTube ko, ibig sabihin, ha, takot kayo na mabulgar. Eh biro mo, tinatakot ako, magsasama-sama daw sila para daw ipa-off yung ano ko. Kasi takot nga sila mabulgar dito. Kung hindi kayo takot, ba't hindi nyo sagutin? Diba? Sasabihin pa nila kung gusto mong matuto yung katotohanan, pumunta ka sa kapila. Ano kayo, hilo? Kung gusto nyo, kayo ang pumunta sa akin. Lagi na lang, gusto nyo kayo yung nasusunod. Bakit mga tamad yung mga ministro nyo humayo? Ha? Wala sa Biblia yan. Ang mga alagad ni Kristo, siya ang humahayo para puntahan yung mga tao. Palibhasa, piling mayayaman kayo, piling mga diktador kayo. Yung mga pulpul yung mga ministro na yan, ayaw magsihayo. Gusto lahat ng mapapadun sa ano nila. Kasi doon, ano nila, mamanipula ni, maaari nilang mamanipula lahat ng gusto nilang sabihin. Di ba? Hindi ka makakapalag dun eh. Kasi pag doon ka pumalag sa ano nila, eh, hindi ka na makakalabas ng buhay. Kaya ayaw ng mga yan na pumupunta sa may bahay na may bahay. Di ba? Si Jesus Christ, datang alagad niya, nagsihayo eh. Ito lang yung sinasabing alagad daw ni Kristo, pero mga tamad. Katulad ni Manalo, halos ayaw buhatin yung paa. Pag naglakad, kulang na lang buhatin ng mga tao niya. Daig pa yung presidente. Abay pa yung escort, eh, kala mo eh. Di ba? Wala siyang pinagkaiba doon sa nangyayari noong unang panahon na sila yung ano eh. Wala silang pagkakaiba doon sa mga tumutuligsa kay Jesus Christ. Di ba? Sila yun. Dahil nabulgar nga nitong pari na to ang lahat ng kasinungalingan ni Felix Manalo, kunyari makikipagdebate. Ha? Kunyari makikipagdebate. Naisip nila mukhang ang galing mag-explain, ang galing talaga sa anong, wag na lang magdebate, ipatumba na lang natin, bayaran na lang natin yung mga suspect. Tapos sabihin na lang natin, gumawa tayo ng isyo, italiwas natin yung isyo, kunyari ganito, ganyan, para ligtas yung ating reliyon. Ha? Tatakutin pa ako ng mga talonggis na to, kakasuhan. Kahit may nag-message sa akin eh, 3 lang daw distrito. Pag kinasuhan ako, ngek-ngek nyo. Hindi ako si Eli Soriano para takutin ninyo. At lalong hindi ako si Montulpo na sinasabi ninyo na naduwag at pumunta sa inyo at humingi ng sorry. Tulad ng sinabi ko, mas tatamisin ko pang lumaban hanggang sa mamatay. Marunong naman ako lumaban eh. Marunong kami lumaban dito. Ba't akala nyo nag-iisa ako? Ha? Sige nga. Talagang matapang Iglesia ni Cristo, lumaban kayo ng mano-mano. Mga traidor kayo eh.
Ha? Tapang ninyo dahil marami kayo. Subukan niyo lumaban ng isa-isa lang. Kung merong lumabas dyan. Tapang lang kayo dahil ginagamit niyo yung dami nyo. Pero totoo, mga duwag kayo yung duwag. Dahil matapang lang kayo, dahil marami kayo. At natitiyak ko, hindi kayo lumalaban ng isahan. Di ba? Fraternity nga style ninyo eh. Mafia. Tapos sasabihin pa, nagpagawa na po ako ng message. Ito, gumawa po ako ng message para kay YouTube. No, ihahayag ko po dito para sabihin ko kay YouTube kung bakit ko sinasabi ito, hindi para manira. Ah, pwede ko naman sabihin kay YouTube eh. O dito na mismo, na kaya ko ginawa ito, kaya ako nagsasabi ng ganito para malaman ng buong mundo ang ginagawang katarantaduhan gamit yung simbahan ninyo, gamit yung reliyon ninyo. Ha? Na nagpapapatay ng pari. Eh, Katoliko si YouTube eh. Kaya rito mga iglesia na to. Diba? Baka channel nyo pang matanggal. Ha? Oh, kaya sa mga kaparian po, humihingi po ko ng tulong. Pagkaisahan ho natin ang iglesia na to na pumatay sa kapwa ninyo, pare. Ha? Ito na po yung panahon na mananagot itong mga pamunuan ng Iglesia ni Cristo sa mga kasinungalingan nila. Eh wala kasing alam yung mga membro eh. Ano itong mga to eh? Kumbaga, sunod lang ng sunod. Kahit hindi sila nag-ano, tumutuklas eh. Kumbaga, puro na hypnotize na nga. Diba? Ako, kaya mga kababayan, nananawagan ako ah. Wag na wag po kayo papasok sa Iglesia ni Cristo. Ginagamit lamang po nila yung pangalan ni Kristo. Ha? Ginagamit lang po nila. O ito, kasuhan niyo ako ha. O, kasuhan niyo ako. Tapos i-report niyo na rin ako sa YouTube. Ha? Sabi nila, nagpapadami daw ako ng membro, ay ng ano, ng viewers. Ha? Eh kung nagpapadami ako ng viewers at pera lang kailangan ko dito, hindi ako matatakot na magsalita. Ha? Kung nagpapadami man ako, matatakot ako magsalita dito kasi baka ano nyo ko, di ba? Wala eh. Kung hindi ako maglalakas loob dito para isiwalat ang kalokohan ng Iglesia ni Cristo, papaano magkakaroon ng katarungan ang pagkamatay ng ibang mga biktima ng Iglesia ni Cristo? Kung hindi ako magsasalita dito, paano mapuputol yung kawalangyang kasamaan ng reliyon na to? Ha? Kung hindi ako magsasalita dito, paano matitigil yung mga kalokohan ninyo na ginagamit ninyo mga membro ninyo para magpaupo ng mga politikong korap at mga magnanakaw sa ating gobyerno?
Sige nga. Kung pera lang ang habol ko. Pwede naman ako dito mag-content ng kung ano. Sabi nila, ginagamit mo lang yung iglesia para dumami yung viewers mo. Sira ba ulo nyo? Ha? Kung tutuusin. Ha? Sa totoo lang. Tama kayo. Maraming pwedeng i-content. Pero yung programang ito, ha, ay hindi lamang nagko-content dito. Ito yung uri ng programa na walang sinisino kahit pahari ka ng buong mundong ito. Pag nalaman kong isa kang walang niya, ginagamit mo yung kapangyarihan mo, ginagamit mo yung impluwensya mo, pera mo, para magpapatay ng tao, para mang-abuso ng iba. Diba? Marami ako napanood na pang-aabuso ng Iglesia ni Cristo na kung saan kinukuyog yung ibang reliyon. Diba? Lalo na pag natatalo sila, ginagamitan nila ng lakas, ginagamitan nila ng ano, para silang gangwar. Wala silang pinagkaiba sa mga estilo ng mga taong nakakulong doon sa Muntinlupa na kapag nagkaroon ng riot, grupo-grupo. Diba? Hindi nila matanggap. Bakit? Gusto pa nila magpadami ng mga membro. Kaya kayo dyan sa mga kababayan natin, lalo na sa mga Katoliko, ipasa nyo po itong video na to at panoorin nyo po yung video ng pari na ito na nagbulgar ng lahat ng kasinungalingan ni Felix Manalo para po mabuksan ang inyong mga kaisipan. At kapag may Iglesia ni Cristo po na lumapit sa bahay ninyo, siraduhan nyo na agad. Huwag na huwag po kayong didikit sa mga yan. Masasama po yung mga yan. Ha? Para po yung mga nagkukunwari, sila po yung nakasulat sa Biblia. Na akala mo'y mga tupa, pero mga lobo na handa sumakmal. Ha? Eh ano kung ipapatay ako ng Iglesia ni Cristo? At least na ipagtanggol ko yung mga kababayan ko na inapi nila. Tinatakot pa ako ng mga ito, kaso-kaso. Ha? Huwag niyo akong tatakutin. Marami pa kayong hindi alam sa akin. Ha? At huwag niyo akong mamaliitin. Dahil hindi ipapatong sa akin ang salitang Supremo kung ako ay basta-basta lang na tao. Ha? Huwag na huwag niyo akong tatakutin ng kaso-kaso. Tulad ng sinabi ko, mas mamatamising ko pa na lumaban ng sabayan. Ha? Kaysa magpahuli para ano? Para pagtawanan ng Iglesia ni Cristo? Ha? Para manatili sila sa kanilang kasamaan? Ha? Ganun ba yun? Gagamitin ninyo yung korte dahil sa inyo yung korte. Kung tutuusin, kayo yung dapat na ikulong. Porkit mayayaman kayo, nagtatago kayo sa yaman ninyo, nagtatago kayo sa impluwensya ninyo.
Kala ninyo ha, kung kaya ninyong apihin ang lahat ng mga reliyon dito, ako hindi ako papayag. Ba't akala ninyo nag-iisa ako? Maraming sumusuporta ngayon kay Epifaniolabrador, halos lahat ng reliyon. Dahil ako ang magiging tagapagsalita nila laban sa inyo. Ibig sabihin, hindi ako tao ng dating daan, hindi ako tao ng Katoliko, walang kahit sino man na humahawak sa akin. Ako ang kanilang magiging tagapagsalita at tagapagbulgar ng lahat ng kasamaan ninyo. Muli po sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.
Ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha?